No, may surplus daw eh. Can feed up to 10 billion.
Mahalaga itong pagtitipon na ito dahil gusto natin na magkaroon ng mahigpit na pagkakaisa at makabalangkas tayo ng People's Action Agenda for Food Security and Self-Sufficiency.
Bilang ordinaryong consumer, no, ang pinakatinitipid talaga natin pagkain. Gusto natin yung may affordable at malawak tayong options para talagang magkaroon ng sustansya yung araw-araw nating buhay na yun din naman yung puhunan natin pagdating sa trabaho, pagdating sa pamilya.
Lumalaki yung agricultural trade deficit ng bansa, nagiging mas palaasa sa pandaigdigang pamilihan. Sa halip na palakasin natin yung lokal na produksyon na siya din naman magpapalakas ng lokal na palengke.
Palakasin ang lokal na produksyon, hindi importasyon. Itigil ang trade liberalization sa agrikultura. Palakasin ang land tenure ng mga magsasaka para sa produksyon ng pagkain. Itaas ang presyong farm gate ng palay at mga produktong agrikultural. Ibaba ang presyo ng bigas at pagkain para sa maralitang mamamayan.